Of how I lost half a million in just one call. It's so hard for me to talk about this, but I know I have to spread awareness. Kung meron kayong existing account with BDO, mag-isip-isip na kayo.
500K nalimas sa tatlong account ni kababayan ng isang Pinay at sabay-sabay pa itong nalimas. Pwede pala itong mangyari, mga kabayan. At nung July 25 pa ito nangyari, nagsawa na rin si kabayan sa kanyang pagpa-follow up at kakahintay ng update at kakatanong sa bangko na wala namang sagot. Kaya nag-share na siya sa social media para sa awareness ng lahat na mayroong mga bank account, lalong-lalo na sa BDO. Dahil pwede palang malimas ang pera ninyo sa iba't ibang bangko dahil lang sa tawag ng isang BDO scammer, mga kabayan. At ganitong ganito rin ang nangyari sa isang Pinay teacher sa Pilipinas na may tumawag din sa kanya at alam lahat ang kanyang impormasyon, pati na ang credit card niya na paparating sa kanya. At dapat lang, bangko lang po ang nakakaalam ng kanyang mga impormasyon. Ayon sa kanya, dahil nga po ito'y confidential lang ng bangko. Kaya watch po natin ang video ng ating kababayan para sa awareness ng lahat na may mga bank account sa BDO, mga kababayan.
Story time of how I lost half a million in just one call. It's so hard for me to talk about this, but I know I have to spread awareness. Kung meron kayong existing account with BDO, mag-isip-isip na kayo. On July 9, 2025 at approximately 4:21 p.m., may tumawag sa akin and nagpakilala siyang representative ng BDO. She was asking me kung na-receive ko na ba daw yung bago kong card. For context, around 2 weeks prior to this call, tumawag talaga sa akin si BDO para mag-offer sa akin ng JCB card and I said yes to it. Another context, around August last year, inofferan din ako ni BDO ng American Express credit card and I said yes to it, tapos pinadala nila sa bahay. Again, I did not apply for it. BDO just offered it to me and I said yes to it kasi at the back of my head, nasa sa akin naman kung i-activate ko yung card or hindi, di ba? So when they offered me the JCB card, naisip ko wala namang mawawala sa akin and sakto meron kasi akong upcoming trip to Japan. The caller introduced herself with a full name and an employee number. And then, nag-offer siya sa akin ng promo where yung rewards ko daw pwedeng ma-convert into vouchers or cash. She accurately stated my full name, full address, mobile number, and even yung bank branch ko, alam niya. This shows na meron siyang prior knowledge and access sa personal details ko which are supposedly confidential from BDO. She then guided me through several transactions, asking me to list down the reference number she provided. She even promised to email me receipts afterward. Pinapili niya pa ako ng promo items such as tumbler, umbrella, or bag. At no point during the call did I provide any OTPs or passwords. Tinanong ako ng caller kung meron daw ba akong ibang banks and na-mention ko lang na meron akong China Bank and Union Bank. After the call ended abruptly, syempre chinek ko yung mga accounts ko and I found out na nawalan na ako ng access sa BDO, China Bank, and Union Bank. So of course, ang pinakaunang step dito is to call all three banks right away and pina-freeze ko lahat ng accounts and credit cards ko. I lost 200,000 sa UB, 100,000 sa China Bank, and 159,000 pesos sa BDO with a total of 459,000 pesos. Actually, mas malaki pa nga dapat yung total kung nag-push through lahat ng transactions using my Amex card. Kaya ako na-mention kanina na it's really hard and heavy for me to talk about this kasi ang hirap talaga. <laughs> Tingnan mo, naiiyak pa rin ako pag naalala ko. Grabe, nanginginig pa rin yung kamay ko. Di ako makapag-makeup bigla. Yung perang inipon ko pambayad ng renta ko, nawala. Kahit yung payroll account ko, hindi siya pinalagpas. Never kong ginalaw yung payroll account ko na yon kasi nga iniipon ko nga, so kahit piso wala akong binawas doon. Hindi pinalagpas. And yung pinaka-savings ko, nabawasan siya ng sobrang laki. On top of that, nagamit pa yung credit card ko. Na hindi ko maintindihan kung bakit kahit most of them na-deny, merong dalawang transaction na nag-push through na umabot sa almost 10K pesos. Of course, nagpasa ako ng mga dispute paulit-ulit sa tatlong bangkong yon and lahat sila paulit-ulit din akong dininay. Sabi nila kaya daw denied yung dispute ko kasi authorized daw yung transaction kahit may mga inattach naman akong proofs na wala talaga akong binigay na kahit na anong information. It took me this long to post about this because I wanna make sure na nalapitan ko na lahat ng pwede kong lapitan bago ko idaan sa social media. Nakailang pabalik-balik na kami ng police station and kahit sa BSP, nagpunta na rin kami. When my friend and I went to BSP, ang sabi nila sa amin, sila yung magmi-mediate between me and the banks. Sabi nila within 15 working days, dapat makareceive na ako ng response. Tapos kapag wala daw, mag-follow up lang daw ako sa kanila. Believe it or not, lahat yan nagawa ko na. Follow up ako ng follow up sa BSP regarding my counter arguments. Dumaan ng 15 days, another 15 days, another 15 days, and wala na talaga akong na-receive na any updates from them. Almost every other day, nagsisend ako ng email sa kanila to follow up, pero wala. As in, zero response at all. I really didn't want to reach this point because of course, I don't want to go viral because of an issue. It's just that at this point, hindi ko na alam kung kanino mag-reach out. Kaya ko siyang palagpasin kung 10-20,000 pesos lang yung nawala sa akin eh. Pero ito, halos kalahating milyon. Ilang taon yon ng pag-iipon and pagsasakripisyo. <sighs> In a snap, nawala lang siya. Let this be an awareness and lesson din na please mag-iingat kayo. Kung hindi nyo naman gagamitin yung card nyo, might as well lock it sa app. Magtira kayo ng isa or dalawa na walang online banking. I know it's a bit hassle kasi kapag kailangan nyong mag-withdraw ng pera, kailangan nyo pang pumunta sa bangko or sa ATM machine. But if that's the only way para mas maging secured yung pera and other assets nyo, ano ba naman yung konting hassle, diba?
At ito nga mga kabayan, ang isang teacher na nalimasan din ng pera sa kanyang BDO account sa Pilipinas dahil sa na tumawag na taga BDO raw siya at alam din ang lahat ng impormasyon niya, pati na credit card niya na paparating sa kanya. Kaya watch po natin ang video ni Kabayan.
Nanghinayang pa rin ako sa halagang yun.
Naghanap kami ng isang legit na bangko. Akala namin safe. BDO sa dami ng account ko. Almost 5 accounts. Nag-close na ako ng na-close ko na yung checking account ko. May iwan pa akong dalawang credit tsaka dalawang savings account. Ba't ganito, BDO? Marami kayong naluloko sa mga customer niyo. Hanggang hindi pa po ako nakapagbihis. Actually guys, ilang araw na po, siguro gustong-gusto akong i-hack. Ilang araw na po may tumatawag sa akin, pero ilang araw ko na rin hindi na-entertain yung isang araw kasi po, busy po ako nung time na yung nag-ayos ng papeles. Until such time na tinawagan ako nag-offer ng credit card, which is the credit card, nagiging gold na po yung ordinary kong credit card. Yun yung pay gold. Tapos po, nung dumating sa akin yung credit card, alam din po ng teller, ng customer service po siguro ng BDO yun. Pero gamit po is number lang. Alam niya po na parating. Kasi sabi niya po sa akin, ma'am, dumating na po ba credit card? Sabi ko, hindi pa po. Sabi mo, sige, tabayanan mo na lang. Darating po yung credit card. Tapos po, after po nun, siguro mga, ano po ngayon, Friday, Tuesday, mga Tuesday po. Tumawag ulit sa akin, ma'am, dumating na po ang credit card niyo. Opo, kako. Tapos sabi niya, ano pa po ba aside sa credit card na pinadala po namin sa iyo? Ano pa po yung card niyo? Big, pwede po bang ibigay niyo po sa akin yung account number? Sabi ko, busy po ako, hindi ko po maibibigay sa inyo. Kanina po, nagpakilala sa akin. Siya daw po ay si Christine Lopez. Ayan po. Christine Lopez. Ang BDO employee number niya po is 116. Ayan po. 116 underscore AR 005. Siyempre, sino ka pa namang taong talagang manloloko ka? Bibigay ka ba ng totoong number? Siyempre, hindi. Ito po yun. Around 3:22 kasi may klase po ako ng alas 3. Tamang-tama, yung palabas na po ako sa klase. Tapos, na-entertain ko po siya. Kasi ang offer niya po sa akin, i-waive daw po yung annual fee ng credit card. Although yung annual fee na nabigay sa akin noon, nakaraan na unang credit card is 200 per month. So, gusto niya ba i-waive? Sabi ko, sige po, paki-waive. Sabi niya, sige ma'am, kailangan ko po transaction.
Para kailangan ko po, ma'am, ng validation o di kay confirmation. I-validate ko po yung account niyo po muna. Tapos nung time na yon, sabi niya, ma'am, bibigyan niyo po ako ng username. Sabi ko po, hindi ko po alam kung ano username ko. Even though na alam ko po talaga username ko. Tapos sabi niya sa kanya, sige ma'am, isisend ko po sa inyo yung username niyo sa email niyo po. Sabi niya, ma'am, tama po ba email niyo ito? Binanggit niya po sa akin. Tapos po, ayan po ah. Isinend niya po yung email, yung kanyang credit card, sinend niya po sa email ko yung username ko. Although totoo. Ayun o. Ayun po yung username ko. Lakasan ko nga po yung brightness. Ayan po yung username ko. Ayan o. BDO Online Banking. Ito po talaga nagpapanood, nagdo-notify sa akin kapag any updates. Ayan po, ayan. Ayan po yun. Ang nakalagay po dun, ayan. Username ko is Margarita3140. Ayan po yung password. Kaya nagtataka ako. Confirm BDO nga po to. Kasi nga po kako, alam niya yung email address ko. At saka even though sa email address ko, nandun naka-indicate username tsaka password. Tapos pina-confirm sa akin, ma'am, ito po ba username mo? Tinype niya, ma'am, hindi ko po kailangan ng password niyo. Username niyo lang po. Hindi, alam niya, pina-confirm sa akin, Margarita3140. Sabi ko, opo. Tapos maya-maya, sabi niya, sige ma'am. Hala ma'am, matagal ka na pala nasa credit card. May voucher po akong ibibigay sa'yo. Alam mo ma'am, almost 87,900 na po ang nagastos niyo po sa credit card niyo. Tapos kaya ang makukuha niyo pong voucher is una po, nasa 87. Tapos po, yung bagong account niyo po kasi, bagong activate, meron ka pong 2,000. Kaya sabi niya po sa akin, ma'am, 10,000 po to. Pero ma'am, magcha-charge po ako ng 50 pesos na transaction fee. Sabi ko, sige po. Until such time, ginagawa niya na po yun. Nakuha na niya yung account ko, username ko. Tapos po, nagtataka ako. Sinabi ko po sa kanya, bakit ka ako na-update na ma'am yung BDO account ko? Hindi ko makita eh. Sabi ko, ma'am, bakit na-update ma'am yung account ko? At saka po, ma'am, hindi ko po nakikita ang aking online banking. Bakit nakalock? Ang sabi niya, sige ma'am, tatapusin ko lang po. Ipa-fund transfer ko lang po sa inyo. Ipapasok ko po yung transaction ko po doon po sa account niyo. Saan niyo po ba gusto? Maliban po dito sa account niyo na to. Saan niyo po ba gusto? Nakikita niya lahat ng account ko po doon. Tapos, doon po ako nagtataka. Bakit ka ako, ma'am, mayroong nag-send sa Paymaya? Ayan, sinabi ko po sa kanya yun. Napakalakas ng loob niya. Ayan, bakit ka ako may nag-send sa Paymaya? 9,700. Tapos po, bakit meron din po kakong fund transfer na 56,000? Ayan po ah. Ba't ka ako may 56,000? Ayan. Doon na po ako nakutuban. Sabi ko, hindi na to tama.
Sabi ko, hindi na po to tama. Eh, wala po akong dalang ATM. Kasi nasa school po ako, hindi ko naman niya kailangan dalhin yung ATM na yan. Lahat ng ATM po na yan. Kasi yung ATM na yan is for our savings. Kaya sa bahay lang, just in case na kailangan, saka lang po namin withdrawin. At saka yung passbook dito sa bahay sa taas. Yung pong ATM ko po sa bahay namin sa baba. Tapos po, doon ko na nakikita sa text. Unang tinransfer niya po is 19,800. Pangalawa po is 9,900. Pangatlo po is 9,800. Pang-apat po is 9,700. Una po, isa po, nagtry lang po ng 1,000. Tapos po isa, ayan po, 9,600. Tapos nilock niya na po yung account ko. Nalock niya. 9,600. Tapos po, 20,025. 20,025. Ang total po lahat nito is, nakakalungkot, 99,850. Hindi ko ano ba ginawa niyo? Paano niyo ito nagagawa ng transaction na to? Paano niyo gawa ng solusyon na to? Buti na may natira pa. Pang-withdraw ko na rin. Pero natatakot ako dun sa credit card ko. Baka magtuloy-tuloy pa yung balance. Tinanong pa niya ako, ma'am, teacher ka. Opo ka ako, teacher ako, pero tatag-taga ako ngayong araw na to. Sana BDO, bibigyan mo ito ng solusyon. Oo, naka-report na rin ako. Nag-withdraw na ako ngayon. Tinry ko lang ATM, meron pa palang laman. Pero yung amount na yun, napakahirap hanapin. Pinaghihirapan ng asawa ko yun. Pinaghihirapan ng asawa ko yun. Ang BDO, parang awa niyo na, bigyan niyo na ng solusyon yan. BDO, hindi lang para sa akin, pero sa iba niyo pang customer. Pati rin pala kapatid ko nasa Saudi. Nakaplin. So please, sa mga may account sa ATM, unahan niyo na. May account sa BDO, ATM, ano, passbook, withdrawin niyo na. Withdrawin niyo na. Sila-sila lang din mismo. How come kasi alam nila yung online banking nila? At saka alam yung information natin. At bakit nakaka-update sila na kung ano meron tayo? BDO. Kahit anong branch, basta BDO, bigyan nyo na ng solusyon yan. Ano mga sakit, no? Pera, mahirap hanapin yun.
Pinaghihirapan yun. Pero salamat pa rin. Pero hindi mo kasi naisip na ipa-transfer lahat ng isang buong pera na yun. Pero bakit? Guys, a sort of advice, a friendly advice. Lahat po ng may account, i-withdraw nyo na. Hanggang nung una, hindi ako naniniwala. Actually, yung asawa ko nakaraang araw, nagsabi na, withdrawin na natin yan. Sabi ko, wag kasi na-update ko naman. Ano pala, yun din pala mangyari. I-withdrawin ko lang din pala, nagkulang na ang laman. Almost 99,850 ang nawala. Ilang buwan na pinagsisikapan din ng asawa para makatabi namin yan. Kaya, Lord, ikaw na bahala sa mga taong mapanloko. Ikaw lang tama bahala sa mga taong hindi maganda ang kanilang intensyon.
Kaya kahit ako ngayon mga kabayan, nakakatakot na rin maglagay ng pera kahit sa ibang bangko dahil isang pagkakamali lang natin na matawagan ka ng BDO scammer ay pwedeng malimas agad ang bangko ninyo kahit hindi pa ito BDO mga kabayan.